Hi guys! Magandang araw! Ngayong araw guys ay pupunta ako ng palengke dahil mag-grocery ako. Meron akong one five dito. Ibibili ko to ng mga pagkain pang bata kasi balak kong magbenta-benta muna para meron akong libangan. Lakad muna, papunta ng palengke.
Kunin mo yung kay Andre, be.
Ano to?
Kangkong lang.
Ha?
Kangkong po.
Kangkong, sige.
Andre, be. Ano kaya yung mga blue yan, be? Di ba kila Ate lang may mga nakasabit? Para saan daw yun? Career.
May basket po. Tingin mo na karton. Nasaan yung lollipop niyo, kuya?
Sir, paiwas ng lollipop.
Kuya, nasaan yung lollipop niyo? Saan?
Baba.
twenty lang po dati.
Ate po, na Okay na to ate. Ayan na guys, pauwi na po kami.
Baho ng Pasko na.
Heto na guys yung mga napamili ko. Namili ako guys ng ganitong klase ng mga chichirya dahil sa tingin ko mabenta pa rin ito dito sa akin kapag nagbenta ulit ako. Tingnan natin guys kung ano-ano yung mga nabili ko. Dati guys meron akong tindahan kaso na-stop yun dahil umuwi ako ng probinsya noon. Hindi ko na rin napagpatuloy kaya tinigil ko na. Pero ngayon nakapag-isip-isip ako na magtinda-tinda ng mga pagkain pang bata. Kaya ito, susubukan ko ulit. Bumili na rin ako guys ng mga ganito, mga tinapay, mga biscuits. Kasi maraming bata dito, mahilig silang kumain ng mga biscuits. Ito, Fuji Bar. Bumili ako isa, balot lang. Bumili rin ako ng Hansel. Hindi isang balot lang guys. Choco Mucho, cookies. Fruities.
Hansel assorted, may palaman. May cream isa. Diba guys? Kahit pa paano eh, nakakuha ko ng free. Combi, isa rin. Rebisco, assorted. Blueberry, isa. Honey bar yung malaki guys, bumili din ako. Kasi mahilig yung mga bata sa matatamis, tsaka chocolate, kaya bumili na rin ako ng ganito. Kapag ako nga pala guys ay nagsasari-sari store, yung mga ganito lang, nag-uumpisa ako sa mali maliit na halaga. Hindi kagad ako na bibigla ang malaki kasi mahirap na. Pangalawang plastic tayo guys. Ganun pa rin mga pagkain pambata. Lumpia, Shanghai, chichirya, bumili ako. Hmm. Bumili ako guys ng makapuno, tapos pastillas. Sampung piso lang ang isang balot nito guys, pati ito. Benta ko ito ng pira-piraso kasi yung mga bata, magkano lang naman ang dinadala nila. Limang piso lang. Kaya pira-piraso yung benta ko. Bumili din pala ako guys ng mga toasted bread. Ito oh. Kasama ko to. Baka magustuhan din ng mga bata. Or kahit ng mga matatanda. Mamaya ko na ito ayusin. Ah, ito may mga chichirya pa pala dito guys oh. Banana split, isang balot. Sigurado ako guys, magugustuhan talaga nila to. Kasi dati nung nagtinda ako nito. Parang nauubusan ako ng ganito. Cornflakes, choco. Isip, opa, isang opa mango. Yahoo. Biscuit cream, dos. Dos isa. Pero baka limang piso, apat na rin ang benta dito guys. Bumili ako ng cola. Yung Jolly, cola, cola yung tatak niya. Nabenta rin to sa akin dati guys. Guys. Fruit stick, yung ito guys sa may itlog. Benta rin to sa mga bata. Lollipop na cola, cola. Fruit drinks.
Guys, ito na nga po pala yung mga napamili ko sa halagang one five. Ganyan lang po karami. Yan muna po ang aking ibebenta. Kapag ako nga po pala ay nagbebenta-benta, nagsisimula po talaga ako sa maliit na halaga lang.
Dati nga po pala guys ay meron akong maliit na tindahan din noon. Kaso hindi rin po yun nagtagal kasi umuwi nga po ako ng probinsya.
Isang talaga din
Hindi ko na rin po naasikaso kaya na uh, itigil ko na yun. Yan. Dito muna po ako mag-uumpisa ulit sa pagkain pambata na pwede rin pammatanda.